Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isa. Kaibigan nyo, kaibigan nyo, kaibigan ko, Hindi Bongbong, Bongbong, Inday Sara!
<laughs> Naglabas ng article online ang Inquirer.net entitled "Judge in De Lima Case Found Guilty of Neglect of Duty." And nag-comment nga ang isang DDS na si Kevin, "Yari ka na De Lima, balik kulungan ka. Ha, ha, ha." <laughs> Tanga! Tanga ka! <laughs> Ito yung totoong maibabalik sa kulungan. Si Quiboloy, di ba? Kasama siya sa Team Kadiliman ni Rodrigo Duterte, yung mga senador niya, yung Team China. Ayan, so babalik kulungan si Apollo Quiboloy. Kasi ngayon, he's under hospital arrest, no? Relax na relax siya. Nakahiga siya sa malambot na kama, naka-aircon, monitored ng mga nurses, nakakain niya yung gusto niya. So special treatment siya ngayon sa hospital dahil meron siyang ubo. Kung son of God ka, hindi ka inuubo-ubo. Diba? Malakas yung resistensya mo. <laughs> Son of God ka, tapos may ubo ka. Direct descendant ng Panginoon. Tapos, meron kang ubo. Tanga. <laughs> And speaking of kulungan, isa pang napakagandang balita ang narinig ko sa Batisan. Malapit nang arestuhin ng ICC si Digong.
And I am living in the moment, 'cause I looked around. I can't believe the love I see. My fears behind me, gone are the shadows and doubts that was.
<laughs> So, aabangan natin yan sa mga susunod na araw. And pag naaresto na si Digong, guys, tayo ay magsasaya and tayo ay magsi-celebrate. So, yun lang. Bye-bye! Balik kulungan si Quiboloy. Malapit nang makulong ang tatay niyong si Digong. <laughs>